thirty-eight.
Alin Max Blue mo, madam?
Malaki, thirty-eight.
Yung one point five yung litro.
Malaki na?
Ha? Isang litro? thirty-eight?
Max Glow, kuya.
Oo. thirty-eight. Ano pa?
Kaya fifty.
Yan ako sa akin, ang pansit. Dalawa. Yun na yan, yan. Dalawang ito.
Kaya fifty.
And tatlong chicken cube, tatlo rin na ano, magic sarap.
Eh, kalahati, kutsara. Wala kami kutsara.
Diyan, si Rooney.
Ano pa?
Magkano mantika?
May twenty, may thirty.
Ano lang, thirty. Tapos toyo. Ay, toyo na, ano, nakabalot.
Pouch lang. Nakapak lang meron.
Magkano yan?
thirty. twenty?
Yan na.
Toyo, pouch lang.
Isa lang.
Silver dato.
Sa'yo, madam?
Oyster sauce nga po, te.
Silver Swan dato.
Ha?
Oyster sauce.
Ilan?
Magkano lahat?
Ano pa?
Ay, gabayo.
Ilan, madam?
Kuya, paano nga po?
Nahulog na ito. twenty mil. Marami na.
Thank you.
Ilang oyster?
Magkano po yan?
Ocho?
Dalawa nga po.
Toyo, bihon, mantika, dalawang Mickey, tatlong magic, saka tatlong cubes.
Ano pa?
One seven.
Pinapahirapan mo naman ako.
Sa inyo to? Sa inyo? One hundred.
seventy?
Sa inyo, te? Sa inyo, te?
Coco Mama kayo?
Meron. Maliit, malaki.
Kano? Malaki.
Ronnie ko kumamang malaki.
Kano?
Kano ko kumama na malaki?
seventy.
seventy.
seventy?
seventy.
Pala, nagtatalo na tayo. Mas mahal pala siya.
So ano, bumili na kayo ng babalik ko na lang Boracay. Or kayo na lang muna bumili.
May thirty.
Yuri, sumama sa ko. Bili ka na lang Boracay. Kami na ito, may painom kami.
seven.
Ay, nakakapagod mamalengke.
Sarap na ng paa ko.
<laughs> Kuya, pwede ba kami po?
Oh, sige.
<laughs> Salamat po.
Oh.
Thank you po.
Ay, sorry.
Dagdagan niyo yung ano kailangan pa natin.
Oh, baka may kailangan pa kayo dito.
Ay, magic sarap ba? Bumili ka.
May magic sarap bang kid binili si?
Wala. Cubes lang.
Wala ata.
Ah, sige, sabihin natin later.
Lagay mo na, tapos sabihin mo magkano babayaran.
Magkano ba bayaran?
Isang balot. Yung malaki.
Ilang piraso lang, isang balot.
Piraso lang.
Ilan?
Sa isa, isa.
Mamaya na lang po pag nagdating ng financer.
Sa... Hindi talaga pinanser yun.
Ay, di ba?
Ano yan siya? Kashi. Ay, secretary.
Kasi ano, ingat yaman. Ingat! Ingat yaman.
Magic sarap pa kasi sa ano din eh, inihaw.
Ang alin ba? Magic sarap?
Magic sarap.
Ano, ayoko. Asin lang ako kasi baka. Tsaka toyo kasi yung nilalagay ko dun sa
Yum, yum.
So, mga anong oras tayo makakarating
kamatis sibuyas.
Oo nga, oo nga.
doon? Mga, mga eight tayo dadating doon.
Sa cream cheese na kasi yun, kaya hindi.
Mga eight thirty, gano'n.
Okay lang yun. Sana hindi na trap.
Traffic daw eh.
Wala ba kayo naka ano? Naka-live ka ba?
Nakalive.
<laughs> Ba't nandito tayo?
Bakit?
Ala talaga ba?
Alam, magiging sikat ka na, be.
Ala, naka-live tayo. Hi! Bili na po kayo dito. Ano pong pangalan ng tindahan?
Stall number one
one ninety-five.
one ninety-five.
ninety-five.
Guys, dito na kayo bumili. Mababait mga tindero, tindera.
Sobrang bait ni Kuya. Ako pinapaupo niya kami.
Sobra.
Go na, wag mo ka na.
Feeling ko ang payat ko na. Kakalakad.
Saan ang swimming nyo?
Dagat.
Binangonan.
Binangonan po. Ay, hindi po, ano lang. Private ano lang.
Private pool.
Yes.
Ano binibili nila?
Ay, talaga ba? Galing naman ng basurahan dito. Gilid-gilid.
Ano yun?
Gago kita ka sa ano.
Nakita ko sa live.
Sa bungad lang.
Ano yun? Trix Ignacio Briones left the group.
Buti.
Tapos inad siya ulit niya.
Okay, kasi hindi naman siya nag-resign. Bakit siya nag-left?
Baka iba yung naging account niya.
Baka napalitan, na, napindot niya.
Ah.
Or nag-away sila ng asawa. <laughs> Charot! Binalik siya. Traffic, ha ha ha. Sino to? Si J. Michael. Ah, sino?
So yung pin natin doon na sa ano, F M C, no? Sa ano, F M C na yung pin natin. Kasi ano pa yung mga gamit natin?
Ah, yes. Yun na yung ano natin, final destination. Tapos doon na tayo mag, mag, ano na tayo.
Final destination.
Ano ba, in-drive ba? Or ano? Si J J na bahala sa'yo.
Kung alin ang mura. Kung saan mas mura.
Mas mura sa in-drive.
Ito nga sana magpansit din Bulacan.
Kasi ano lutuin?
Ah, twenty-five.
Huwag na. Dami tayong lulutuin.
L P G na one four.
twenty-two.
Saka ano, alam mo yung ano, yung matapang yung sa
Tigisan?
Kasi nung last time, nagpansit kami, in-order
ano.
Walang kumain?
namin, walang kumain. Ano yun nga yung una namin pagkain eh, bago kami namalengke.
Puro ulam kasi. Ay, alam mo yung nag-deliver sa'yo ng...
Pinauna namin yung pansit para yun ang kainin. Eh, ito mga to, yung mga ito, kagaya niyan, nag-drive-thru.
Yung nag-deliver sa'yo ng... Bihon?
Oh.
O,
Binagsak yung kardilya.
Ako kumain na din ako. Kakain ko na mamaya.
Malay ko.
ako, matutulog muna ako at gigising niya ako sa doon ako sa tuktok ha.
seventy.
Doon ako sa tuktok.
Oo. Tumaas na yan.
Di ba magtapa ng mama mo?
Tumaas ang mga kape.
Kaya sinamahan mo kanina.
seventy ang bintahan.
Ate Ate Cowboys.
Dati, sixty-five. Lamputin na yung kaya.
Hindi po, meron po talaga.
Akin na lang yung gulay.
Mga dapat ano, para...
Akin na lang yung gulay. Yan na lang ako.
Huwag mo idikit sa bigas, mababasa.
Kakain bigas ko kanina. Ako na dun sa kahon. Medyo Saan mo ang mga Graham? Nagdadalawa para happy.
O yung mga ano, ang tawag dito, yung mga numbers nyo.
Sobrang bigat kasi nito eh. Nandito sa akin. Ay, hindi.
Dalawa dapat yung sa akin.
Dapat isa na lang magbitbit, tapos iabot na lang doon para isang ano. Doon naman lahat magpunta eh.
Yun. O, doon naman tayo lahat mag-go. So, let's go na ba? Asan si J J?
Ito na lang sa akin.
Hindi, para hindi na tayo lahat sasama loob.
Mga fruits na lang sa akin.
Asan na si J J?
Ay, nga pala. Nandun pa may binili pa siya. Ako na magdadala. Nakalimutan ko na.
Tapos kami na ni J J mag mag-bit-bit nito pareho.
Nakaayos. Ako na dito sa
Itong itlog, ano, ibabaw ko lang dito ha.
Baka mabasa.
Mag, mag, mag,
Hindi yan. Ito, dali niya na ito i-sure ko.
Ako na lang magbitbit yan. Ito na lang sa'yo.
Bigat.
Hindi.
Ano ba?
Ano yung bigas ko kanina?
Ito, bigas mo na lang.
Ay, mabigat yung pakwan.
Kay Coach to. Kay Coach to, nakadivide na to.
Baka makulang si Yuri. Coach, tayo magbitbit nito, dalawa.
Dapat hindi mo nadala yung tubig, Yuri.
Kabilaan tayo. Eh, baka mab- ano yung itlog ha?
Ano yun?
O, dali mo yung dahon ng saging. Ano pa?
Magkano?
Ano pa kaya mo dyan?
forty, fifty-five.
Ako na nga sa itlog.
Hindi to itlog. Mabigat nga, oh. Tignan mo.
Yung puti.
Ayun na nga sa
Akin na yan, Yuri. Ito sa'yo, Yuri.
Ito, kaya mo ba to? Ganun lang lang naman.
Yan, forty.
Bibigay ba nila?
Diyan na naman sa tapat.
Kay sampu.
Makakalas ka ba? Yung bigas din, dalhin mo na.
Hindi, yung room lang nga.
Ay, yung kahon, kaya niya daw yung kahon.
Magaan lang naman.
Tapos ito sa'yo, coach.
Yung, yung gulay ang mabigat.
Kay coach nga yan, eh, kabilaan tayo.
Doon tayo dadaan dito, di ba?
Meron.
Kabilaan tayo.
Lang. Bote.
Baliktad.
Perfect. Thank you po.
Ah, thank you din.
Kuya, salamat po ulit.
Kuya, magkano yung ano, spaghetti na Pilipino
Kaya kayo sa live.
Sa, hi kami sa lab.
Hi. Tawag nito ninety-eight.
Hi!
Ay, hello po. Magandang umaga sa inyo. Ako po isang tao.
ninety-eight yung ano, Pilipino. Ano ba yun? Ano yung ketchup? Spaghetti sauce.
Jersey Bap. Dalawa.
Yun, pwede yun. Yung ano, sa bote.
Pare, bigyan mo nga ng jersey back to.
Kay Pilipino na to, ano, spaghetti sauce. Kaya yung dalawang piso. Nakapak lang, madam. Pouch lang.
Kunin mo.
Ang isang kilong
Sus lang ba yun, kuya?
Ah.
Hindi kasama yung ano?
Ah, may kasamang pasta?
Oo.
Ano, may one ten saka one forty-five saka one forty.
Yung isang kilo, magkano?
Hindi na, wag na.
Kuya, yung ano, isang kilo lang.
thirty-two. Ano? Oo nga, puro isang kilo lahat eh.
Magkano?
Yung ano, price ang magkaiba. one ten, one forty, one forty-five. Ay, yan yung malaki.
Patingin nga po ng one ten.
Ayun yung Sunmac. Pakita mo, ama. Sunmac.
Filipino style po na spaghetti.
Ah,
Ayan yun. Itong pula ate, magkano to? Alin? Itong pula.
one forty.
Ayan na lang po kasi yan yung...
Yung piyesta.
Ayan.
bali forty na lang. Oh, yan. Sweet yan.
Fiesta ba yan, ma?
Yung Pilipino, hindi Del Monte.
Ito na lang.
Tanungin mo na lang si Arlen para sigurado.
Ito na lang pula yun. Pakabigay na po akong hinanap ko na.
Ah, oh, bali forty na lang.
Dalan mo kami ng kunti, ano ah, mantika asa.
Tara, ma'am.
Malinaw na mantika, ano, container ah. Kasi tatakalin namin. Ha? Tatlo. Pero sa malinaw ah, para makita ko laman ah.
Halika na, ma'am.
Iya, di matibay yo.
Ah.
Oo nga kasi.
Hindi, nag-lock ko sa li- sarili niya.
Yan yun eh.
Ang boss hindi. No? Hmm. Dinukot pa ko na.
thirty-two.
Damay pa, no? Matibay ko siya. Pakamatay ko siya na sa iyo.
Ito na, tumba na.
Piste.
Ah.
Matibay ang pananauna ito.
Hindi daw ito.
Matibay.